Hello guys, good morning, good morning sa inyong lahat. Happy Fiesta. Fiesta kasi dito sa amin, Santa Rosa. So, meron akong luluto ngayon. Ipapakita ko sa inyo kung ano yun. Hindi naman to totally handa. Ano, ito yung preparation namin for our lunch ngayong araw na to. Happy Friday to all of you, Dabarkads. Ito, papakita ko sa inyo ang niluluto ko. Hindi ko na masyado silang na-video kasi nga medyo nag-aano ako. So, papakita ko na lang ngayon kasi malapit na itong maluto. So, ito, papakita ko sa inyo guys, ha. Okay. Ayan guys, nakita nyo. Teka, hahaluin ko lang. Kukunin ko yung sandok, ha. Teka, okay. Okay guys, ayan, oh, ito. Nagluto lang ako ng puchero. Pata, pata, pata ang inilagay kong karne. Pata ng baboy. Baka isipin nyo, pata ng kabayo. Ayan, pata po yan ng baboy, guys. Ayan. Ako lang po nagluto niyan, guys. Pero ang sponsor po talaga niyan, ito po, ayan po, si Mr. Anthony Almazan po, ayan po. Siya po yung may birthday nung last day. Naghahanda din po na tinulungan ko din po magluto. Pero ayan po yung niluto ko. Hindi po siya ganong kadami, pero okay na po sa amin yan. Kasya na po sa amin ng pamilya po yan. Okay na po. Pang family lang po to. Tapos meron din po kaming, ito bakit? Meron din akong inihaw na bangus. Medyo malaki ang bangus namin. Yan muna isinalang ko kasi isa kasi hindi kasya yung iba dito kasi maliit lang yung aking ihawan. So mamaya na iba. Kaya isa lang inilagay ko. Okay guys? Okay. So eto, balik tayo dito sa aking puchero guys. So, ha. Yan. Alam nyo naman ha. Medyo matigas pa yung kanyang skin pero yung kanyang pinaka-meat okay na. Oo ha. Yan, kita nyo. Tapos yun pa yung mga ibang rekado niya, hindi ko pa nailalagay. Ayan. Ayan. Ha? Oh. Ay, nanay ko. Nanay, good morning. Ayan, nanay ko. Para nakikilala nyo. Okay guys, ha, babalikan ko kayo mamaya-maya pag okay na tong aking putserong pata. Okay. Pata ng baboy. O, sige, sige guys, ha, babalikan ko na lang kayo mamaya. Okay, see you. Okay na. O, luto na yung ating pata puchero guys. Ayan, nakita niyo naman. Oh. Sarap niyan. So, so delicious. Natikman na ng mga tao dito sa amin yan. Masarap daw. Sarap talaga ako magluto guys. Diba? Yun ang ginagarantiya ko sa inyo na masarap talaga ako magluto. So, ayan, oh. Guys, okay na yan, ha. Oh. Hop, isandok po, ma'am.